8:30 ng gabi nang sikapin kong gumising para makapakinig ng pag-aaral sa oras na ito. At syempre para samahan na rin ang ilan sa ating mga kapatid na nagtataguyod ng pag-aaral dito gabi-gabi. Isa sa mga layunin ng pag-aaral dito para sa mga iba natin na kapatid na may hanap buhay ng gabi na nakakauwi dahil sa trabaho, maaari pa rin silang makapag-aral sa kalagayan ng pamamahinga nila. Kabilang na din ang mga iba nating kapatid sa pananampalataya na walang masjid sa lugar nila para makadalo sa pag-aaral o walang masyadong madrasa na naitatayo dahil sa kakulangan ng ating paaralan.
Nagmurahan ang dalawang lalaki sa harapan mismo ng propeta.
Sa biyaya at sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, sa kabila na kahit wala masyadong pag-aaral sa kanila o masjid, andito ang ating mga butihing guro na walang sawang nagpapatuloy ng pag-aaral sa GC ng page ng Islamic Dawah Salafiyah Online Muhadara. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga volunteers natin na mga kapatid sa pananampalataya dahil kung wala sila, baka wala na din at wala, baka nabura na rin ang pag-aaral na ito. Dahil sa kanilang pagsusumikap, ang pag-aaral nito ay napapakinabangan itong page na ito at may mga natututo. Ako nga pala si Brother Mohammad Khair Phua, isang balik Islam, alhamdulillah. Ilang taon na rin ang nakalipas nung ako'y yumakap sa pananampalatayang Islam. Ano nga ba ang kwento at bakit tayo nandito sa posisyon na ito? Ano nga ba ang dahilan kung bakit tayo napadpad sa pag-aaral na ito? Buwan ng Ramadan nang magpadala ako ng mensahe sa aking kapatid sapagkat sa mga oras na yon ay hindi ako mapakali. Para bang gusto kong makinig ng lecture o ibahagi ang mga natutunan ko sa pananampalatayang ito. At timing na pag-message ko sa kapatid natin na si Brother Yusuf, agad niya akong isinama sa GC na ito para ibahagi ang mga natutunan ko. In short, bibigay ako ng muhadara sa mga kapatid natin na nag-aaral sa GC na iyon.
So ngayon, naantay na lang natin yung oras, inshallah. Bali, 9:20 na. So, nag-advise yung secretary na malilate lang yung sheikh na magtuturo sa atin ngayon, inshallah. At siya nga pala ay si Sheikh Amin P. Kandulit. Alhamdulillah. Kung di ko nakakalimutan, may pinasukan ako dating online din, online class. At pagkatapos, isa, isa siya. Actually, nakanote yun sa notebook. Yung mga kung sino yung pinag-aralan ko na sheikh, sinusulat ko yung mga pangalan nila. So, inaantay na lang natin, malilate daw mga 9:30. So, 10 minutes, inshallah.
Abangan natin dito kapag tuwing araw-araw, halos gabi-gabi naman, no? Yung mga guro na walang sawang nagbabahagi ng kanilang mga kaalaman pagdating sa GC na ito, sa page na to. Biyayaan, pagpalain nawa sila ni Allah sa kanilang masisipag na pagbabahagi ng kanilang mga kaalaman at maging ang ating mga admin, sapagkat kung wala sila, baka na-delete na tong page na to, no? At ayan, gagaya nila Sister Hayati, Princess, President, mga MC natin, mga admin. Marami, lahat ng admin dito, no? Hindi ko na mabanggit isa-isa. Pero nang dahil sa kanila, nagtuloy-tuloy yung pag-aaral dito at napapakinabangan, alhamdulillah. At nang sa ganun, para sa mga kapatid natin na walang masyadong masjid sa kanila or madrasa, di ba? Sa gabi, mga galing sa trabaho, walang oras sa umaga, sapagkat alam naman natin may mga hanap buhay tayo. So, maaaring makapakinig sa pag-aaral na ginagawa rito gabi-gabi. Attendance natin ngayon.
Dahil yun ay nagpapawala, ano, kumbaga sa ano, nagmurahan ang kapag gusto na yajri majarat dami. Binanggit ni Ibn Hajar Asqalani, falyattaji'. Yun po ang naisagot natin dito sa tanong ni Brother Barakallahu.
Sheikh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Follow-up question lang. Yun po ba sa pagpapaliban po ba ng sala, ng Salatul Isha? Ito po ba ay sunnah? Or ano po ba ang hukom rito?
Lumipas ang ilang buwan sa di inaasahang pangyayari, ang GC na yun ay nagkaroon ng pagsubok at nagkawatak-watak. At dahil sa kagustuhan ng ilan na matuloy ang pag-aaral, nairekomenda sa akin na ako ang hahawak sa GC bilang isang namumuno o bilang isang founder. Noong una di ako sang-ayon dahil alam ko na busy ako sa trabaho at may mga iba akong pinagkakaabalahan at baka masira lang ang GC o hindi mapakinabangan dahil sa walang magmamanage nito. Pero kalaunan napagkasunduan namin na maging founder na lang ako at andyan naman ng mga ibang admin na tutulong sa akin para sa pag-aaral, para mapakinabangan ang page na ito. Bagamat alam ko sa sarili ko na may kakulangan ako sa kaalaman at pagkukulang na din para sa pagsasaayos ng page na ito. Pero si Allah ang naglagay sa akin sa posisyon na ito para marapat kong gampanan sa abot ng aking kakayahan
ang tungkuling ito.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Bagamat nagkakaroon ng mga pagsubok, andun yung mga pagkakaroon minsan ng hindi pagkakaunawaan, pero dahil sa iisa ang layunin ng bawat isa, nananatili pa din ang kapatiran at pagiging magkakapatid sa pag-aaral na ito.
Alhamdulillah, dito nagtatapos ang maiksing paalala ng ating butihing Sheikh sa gabi na ito, patungkol sa huwag kang magalit. <laughs> Okay, huwag kang magalit. Alam naman natin na sa panahon ngayon, di ba? Ilan sa atin maiksi na yung pasensya. Sa bagay, hindi mo rin masisisi dahil minsan talagang kapag ka namumuro na talaga, di ba? Or sumasagad na dahil may hangganan din tayo. Pero napakagandang payo, mga kapatid, sa pananampalataya sapagkat hindi pangkaraniwan. Kumbaga, ito lang ang pananampalataya na mayroong itinuturo pagdating sa mga ganitong klaseng usapin. Ang pagkakaroon ng pagpipigil sa galit, yung pamamaraan, paano yung gagawin mo kapag nagagalit ka. Okay. Sa lahat ng bumubuo ng pag-aaral natin dito, masya Allah, especially sa ating mga admin at lalo sa ating mga butihing guro na walang sawang nagbabahagi ng kanilang mga kaalaman. At ang pag-aaral natin dito ay open sa lahat, no? Alhamdulillah. Welcome sa lahat, lalo sa may mga trabaho sa umaga at saka sa gabi lang nagkakaroon ng libreng oras. Madaming paraan kung paano tayo matututo sa ating relihiyon. Nasa atin na lang kung paano natin papahalagahan ang mga oportunidad na ibinibigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala para matuto sa ating pananampalataya. At abangan po natin ang maaaring ikaganda o ikaunlad ng ating Facebook, ng ating page at ng pag-aaral natin ito, sapagkat sa August 15, 2025, Friday after class, after Muhadara, 10 p.m. inshallah, magkakaroon ng pag-uusap or meeting kasama ang ating mga butihing guro, ang ating mga admin, at para pag-usapan kung ano ang maaaring i-improve ng pag-aaral na ginagawa natin dito. Inshallah subhanahu wa ta'ala, naway sama-sama tayo magkamit ng gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahallallahu bihi tariqan ilal jannah. Mula kay Abu Hurairah radiyallahu anhu, kalugdan nawa siya ni Allah, kanyang sinabi, sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang tumahak sa isang landas na naghahanap dahil doon ng kaalaman, padadaliin ni Allah para sa kanya dahil doon ang isang daan patungo sa paraiso. Rawahul Muslim.
Me dile razani am razeto.
Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah.